Hi! This is The Sole Farm Girl. Welcome to anikafarm.
Audio Jungle.
Ililipat na namin yung inahin namin sa gestating area. Kasi nga dati, naalala po ninyo or kung napanood niyo po yung mga videos ko, di ba? Dati kasi, yung mga biik ang nilalagay namin sa weaning pen. So, dito po namin nilalagay. Ayan. So, ngayon, uh, dahil meron na po kaming mga farrowing pen at may gestating pen na rin po kami. So, yung inahin na po yung nililipat namin. Kasi tingnan nyo, tulad po nitong mga biik dito. Ayan. So, winalay na po namin yung nanay nila. O, so, see, may makikita ba kayong umiiyak? Di ba hindi sila umiiyak? Yan. So, ganyan po yung practice namin dito sa farm para pag ano, um, kahit wala yung nanay nila, di ba? Nandiyan pa rin yung amoy ng nanay nila na iwan. <laughs> So, hindi sila umiiyak. Kagaya kasi dati, nung konti pa lang po yung farrowing pen po namin, pag nililipat namin sila sa weaning pen, umiiyak talaga sila. Hinahanap nila yung nanay nila kasi nga gusto nila laging dede, di ba? Pero kailangan kasi maging independent na sila dahil malalaki na. <laughs> Kawawa kasi yung nanay nila, pumayat na po ng husto dahil sa kadidede nga nila, di ba? Ayan, oh. Ang cute nila, di ba? Tapos ang gaganda rin po ng mga biik namin dito dahil maganda nga yung lahi ng nanay nila, F one. So yung nanay nila, medyo nangayayat siya. <laughs> Dahil nga itong mga anak niya, tignan nyo naman, makikita nyo sa katawan nila, ang lalaki at ang lulusog nila. Kaya nasa saktong edad na rin po sila para iwalay sa nanay. Kaya ganun na rin po yung ginawa namin ngayon. So, ang ginagawa po kasi namin dito sa farm, pag nasa twenty-eight days na po kasi yung mga biik namin, binawalay na po talaga namin yung inahin. Para hindi naman ganun katuyot yung nanay nila, di ba? Payat na nga yung nanay kasi sa kadidede nga po nila eh. So, ganun yung nangyari. Mm.
Tapos
Kawawa ang nanay ninyo, pumayat. Dahil sa kadidede ninyo. So, ilan na lang ba kayo natira dito? two, four, anim. Grabe, ang lalaki oh. Imagine nyo naman itong mga to, ang lalaki nila. Tapos nagdedede sila sa nanay nila. Di ba? Anim. Buti nga anim lang sila. <laughs> Namatay. Ilan namatay dito, Berilio?
Saan ba?
Dito.
Wala po.
Wala namatay? Ay, yes, so konti lang talaga.
Mummified tayo.
May mummified kasi dito. Ilan yung mummified?
Dito isa, isa.
Oh, may anim na mummified po dito. Tapos ito, anim lang din po yung buhay. Ayan. Ito naman po, yung isang inahin namin dito. Malapit na manganak to.
Init ano? Mainit, Mami Pig. Ang init. Kahit ako pinagpapawisan na. Mamaya paliguan natin sila. Ito naman. Ayan. Ilan lang biik niya? two, four, six, eight. eight lang. Oh. eight healthy pigs. Mm, ang lalaki nila, oh. Nanay, kamusta naman ang nanay? Nangayayat. O, ito mga nasa one week mahigit pa lang itong mga to.
Ay, mo pa ito ito dami yata.
Hi, Mami Pig. Kamusta ka, Mami Pig? Ha? Okay ka lang? Mainit ano? Mamaya paliguan ka ni Virgilio, ha? Oh, ang cute naman ng baby. Oh. Mm, may sleeping ka? Ha? Sleeping? You want to sleep? Ha? Mm. May marka pa dyan sa nguso mo. Ano yan? Kulay black. Oh, di ba? Cute. Hello, baby. Tulog ka na, ha? Tapos na kayo nagdede. Oh, tapos ito namang isa. Ayan. So, dito po may namatay na isa dahil naipit ni Mami Pig. Mm. Mm. Okay, tingnan naman natin yung mga nandoon. Ito po mga, mga ano, biik namin, ay mga biik, ayan, saka yung mga buntis na inahin, yung mga bagong panganak. Binibigyan po namin ng vitamins. Ito po yung gamit namin, no. Ayan. So, bigyan nyo niyan. Para yung biik sa sinapupunan ni Mami Pig pag buntis, diba? At least maging healthy yung mga baby. Healthy rin yung mga baby pag nagba-vitamins ang mami, diba? Diba, Pig? Oh, diba? Hanggang dun yan. Mm. And then ito naman po, ayan, so dati na po itong uh, mga galon dito. Naglagay po kami niyan para yung feeds po namin hindi ninangat-ngat ng daga kasi ninangat-ngat po pag nakasako saka nakalagay lang dito sa semento. Kaya bumili na rin po kami ng ganito. O, at least mas safe pag dito po ilalagay yung feeds. Ayun kasi, oh, tingnan mo pag ganyan lang, pag nakalapag sa semento yung feeds, ninangat-ngat ng daga. Ang dami po daga dito, grabe. Kasi bukid na po yung katabi namin eh.
Hmm. Kaya mas maganda kung bumili po kayong ganito, lagayan ng feeds ninyo para hindi ngat-ngatin. Oh, sino pa ililipat?
Dalam rin ay.
Lipat na rin tong isa.
Si Camille po.
Okay. Oh, sige. Ang init.
Oh,
Nagpapawisan na ako.
Ate tipan ipit.
Ayan, electric pan. Laking electric pan.
Mm.
Naalala ko ito yung gamit namin sa broiler dati. <laughs> Gamit namin yan, no? Sa mga sisiw. O ngayon, gamit na ng mga baboy namin dito.
May flies pa eh. Ayan.
O, lilipat na natin si Camille. Ayan, so yung isang inahin namin dito, ililipat na rin po namin dahil malalaki na rin po yung mga anak niya. At nangangayayat na si Mommy Pig. <laughs> Kaya kailangan na din iwalay kasi nasa twenty-eight days na rin po yung edad ng mga biik dito. Pumayat yung nanay. Kailangan natin magbigay ng vitamins na Vitamin Pro. And so yung ganun po yung ginagawa namin na. Pag nasa twenty-eight days na po yung mga biik namin, winawalay po namin yung inahin. Yan. So ang naiiwan lang po dun sa farrowing pen is yung mga biik para hindi po sila umiiyak. Kasi dati nga, di ba, nilipat po namin sila sa weaning pen. Iyak po sila ng iyak kahit gabi. Yan. So hindi talaga sila tumitigil dahil nga hinahanap nila yung dede ng nanay nila, di ba? Pero ngayon, malalaki na sila, so kailangan na nila maging independent. Kailangan nila, <laughs> kailangan na nila mabuhay mag-isa, matuto kumain mag-isa, uminom ng tubig, ganyan. So ganun, ganun dapat.
Ata talo. Ato ay kanya damo. Ato rin. Ito eh. Hindi kami. Kaya ata kami dito dati ito. Kung nga kamata ng basito. Damdama man eh. Alas.
Ayan, naiwalay na si Mommy Pig. O, so may naririnig ba kayo umiiyak? <laughs> Wala, di ba? Hmm, andyan kasi yung amoy pa ni Mommy Pig eh. Ayan, so ito na si Mommy Pig. Lilipat na po yan sa gestating pen. Ay, nangayayat siya, oh.
Oh, nangayayat si Camille. Ang lak ang taba dati to.
Nangayayat.
Ha?
Patabain mo yan, ah.
Nahirapan na siya maglakad eh. Eh, giwang-giwang.
Oh.
Naktang nga to eh, naktang.
Bye, Mommy Pig.
Naktang.
Bye-bye.
Hmm. Naiwan ng mga baby. Dito lang kayo, huwag kayong iiyak, ha? Huwag kayong iiyak. Okay?
Pagiwang-giwang na. Siyempre, nakta.
Nangayayat si Mommy Pig.
Nakita na nakita.
Hello? Asan sa mama nyo? Nasaan si mama nyo? Ha? Wala? Asan mama nyo? Wala siya dito? Oo. Hindi kayo umiiyak, ha? Very good kayo. Good job, good job. Ang babait ninyo. Hindi sila nag-aaway-away din, no? Hmm. Dapat ganyan, ha? Ang gaganda ng mga biik namin, ano? Ayan, o, tignan mo naman. Biik pa lang. May muscle na. Ang cute. O, tas yung mga iba, enjoy na enjoy naman sila sa kabila. Oy. Mm, nasaan ang mommy pig nyo? Nasaan si mommy? Ha? Nasaan si mommy pig? Wala. Wala si mommy pig? Ha? Oh no, iniwan na kayo. Iniwan na kayo ni mommy nyo. Ha? Kailangan nyo na maging independent. Mm, kumain na kayo ng feeds, ha? Uminom na kayo ng tubig na mag-isa ninyo. Nandiyan naman ang nipple drinker. <laughs> Inom na lang kayo, ha? Okay? Mm. Mm, sige, pakabait kayo dyan, ha? Bilisan yung lumaki. Okay? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming, everyone!